Magandang umaga, mga kaibigan. Ang pag-uusapan naman po natin sa umagang ito ay tungkol sa usufructuary na tinatawag sa ating batas, o ito ay ang pagbibigay karapatan na pakinabangan at gamitin ang ari-arian ng ibang tao. So halimbawa, kung ikaw ay nag-asawa, bagong kasal, at ang iyong ninong at ninang ay masyadong mabait, ang ginawa ay ipinahiram sa iyo yung kanilang isang ektaryang lupa para doon ay pagtayuan mo ng bahay, mag-build up ka ng iyong pamilya dyan at pagyamanin yung lupang yon. So, binigyan ka ng karapatan na gamitin ito. Yun yung tinatawag na usufructuary o ang pagbibigay karapatan na gamitin or pakinabangan ang ari-arian ng ibang tao. Paano kung dumating ang time na dahil sa kasipagan mo, nakapagpatayo ka ng isang magarang bahay doon sa lupain na ipinagkatiwala at ipinagamit sa iyo at pinagyaman mo rin yung lupa, nagkaroon ng maraming mga tanim, ng mga halaman, nag-enhance or nag-improve yung property. So, syempre tumaas yung value nun. Ngayon, dumating yung time na wala na yung nagpagamit sa iyo ng lupa or wala na ang iyong ninong o ninang na nagbigay sa iyo ng karapatan na gamitin ang kanyang lupain at narito na ngayon ang mga tagapagmana at gusto nang bawiin yung lupa. Maaari ka ba nilang basta na lamang paalisin doon sa property nang walang karampatang kabayaran doon sa pag-enhance mo ng property? Ang sagot po dyan ay hindi, sapagkat ang sinasabi po ng ating batas tungkol sa usufructuary o ang paggamit ng ari-arian or pagpapakinabang ng ari-arian ay kung ano ibinigay sa iyo yung value ng property na iyon, yun din ang dapat na ibalik mo pagdating ng panahon. Ngayon, kung sakaling yung value ng property ay tumaas dahil nagkaroon ng improvement, so kung itinayuan mo yon ng ilang milyon na halaga ng bahay, abay, yun ay magiging dagdag na value ng property na yon. Hindi po maaaring basta ka na lamang paalisin doon sapagkat ikaw ay maituturing na builders in good faith. Ibig sabihin, pinayagan kang magtayo ng bahay doon at enhance yung property na yon at gamitin yung fruits ng property na yon or yung i-enjoy yung karapatan sa paggamit ng ari-arian na yon. So hindi ka basta-basta maaaring paalisin nang hindi binabayaran yung enhancement or yung improvement na ginawa mo kung yun ay tinayuan mo ng bahay. Kung halimbawa naman, dumami yung mga prutas or puno ng prutas na naitanim mo doon, nagkaroon ng maraming mga improvements dahil sa ito ay sa kasipagan mo or ginastusan mo para maging maganda yung property na pinahiram sa'yo or pinagamit sa'yo. Ngayon, ay hindi po yan basta-basta na lamang ibibigay doon sa or ibabalik sa may-ari. Kung hindi, ang may-ari po ng property na yan ay dapat magbigay sa iyo ng bayad kung ano yung halaga ng improvements na nagawa mo doon sa property. Ngayon naman, kung halimbawang wala ka namang improvements na nagawa, mas lalo pang nag-deteriorate yung property, ibang usapan naman yan. Ang kailangan mo namang gawin ay kailangan mong bayaran or palitan yung mga nawala doon sa property from the time na pinagamit ito sa iyo. So yun po ang batas pagdating sa pagbibigay karapatan at paggamit sa ari-arian ng iba o tinatawag na usufructuary. Yun lamang po, naway may natutunan tayo sa umagang ito. Maraming salamat.